Michael Porter Jr. sa Lakers na next season. Pero bago yan, quick recap muna tayo sa naging laban kanina ng Indiana Pacers at New York Knicks. Panalo ang Indiana Pacers sa score na 130-121, isang napakainit na laban na muling nagpakita ng gilas ng kanilang mga star players. Pinangunahan ni Tyrese Haliburton ang Pacers matapos magtala ng historic triple-double na 32 points, 12 rebounds at 15 assists. Lahat yan walang turnover, kaya siya ang unang player sa NBA history na nakagawa ng ganitong performance. Hindi rin nagpahuli si Pascal Siakam na tumulong sa panalo ng Pacers sa pamamagitan ng kanyang 30 points at 5 rebounds. Talagang solid ang opensa ng Indiana at sabay-sabay ang kanilang naging kontribusyon para sa mahalagang panalo na ito. Samantala, sa panig ng New York Knicks, kinulang ang effort ni Jalen Brunson kahit gumawa siya ng 31 points. Tinulungan siya nina Karl Anthony Towns na may 24 points at OG Anunoby na may 22 points, pero hindi ito naging sapat para pigilan ang momentum ng Pacers. Sa pagkapanalo ng Pacers, may pagkakataon na silang tapusin ang serye sa Game 5 na gaganapin sa mismong teritoryo ng Knicks. Samantala, matapos ang blockbuster trade noong Pebrero kung saan ipinadala ng Los Angeles Lakers si Anthony Davis kapalit ni Luka Doncic, nagkaroon ng malaking butas sa kanilang center position. Si Jaxson Hayes ang kadalasang ginamit ng Lakers sa posisyon na ito sa natitirang bahagi ng regular season, ngunit tila hindi siya naging epektibo sa playoffs laban sa Minnesota Timberwolves. Halos hindi na nga siya naging bahagi ng regular rotation ng koponan. Kaya naman ngayong offseason, malinaw na kailangan ng Lakers ng isang solidong center at isa sa mga pangalan na lumulutang ay si Myles Turner ng Indiana Pacers. Bagamat hindi kilala si Turner bilang isang lob threat, malaki ang naiaambag niya bilang isang floor spacing big man na kayang tumira mula sa labas. Bukod dito, isa siyang elite rim protector na tiyak na makakatulong sa defensive scheme ng Lakers. Sa katunayan, ngayong regular season, nagtala si Turner ng 15.6 points, 6.5 rebounds at 2.0 blocks per game. Napakaganda rin ng kanyang shooting percentages na may 48.1% mula sa field at 39.6% mula sa 3-point line na bihira sa isang center. Malapit na ring maging unrestricted free agent si Turner at ayon sa ulat ng ESPN analyst na si Kevin Pelton, posibleng mapunta sa radar ng Lakers si Turner kung sakaling hindi siya makapagkasundo ng kontrata sa Pacers. Iminungkahi rin ni Pelton na posibleng magkaroon ng sign and trade deal ang Lakers para makuha si Turner kahit na medyo komplikado itong isagawa. Matagal ng bahagi ng mga trade rumors si Turner at halos lahat ng team na nangangailangan ng starting center ay nalink na sa kanya, kabilang na ang Golden State Warriors at ang Lakers. Samantala, isa pang option ng Los Angeles Lakers ngayong off-season ay ang pagdagdag ng isang magaling na forward na may consistent na shooting. Isa sa mga tinitingnan nilang posibilidad ay si Michael Porter Jr. ayon sa Bovada Sportsbook, kung saan pangatlo ang Lakers sa pinakapaboritong mapuntahan ni Porter sa darating na off-season. Matapos ang pagkatalo ng Denver Nuggets sa second round ng playoffs kasabay ng mga lumalabas na issue sa kanilang team, malaki ang posibilidad na umalis na si Porter mula sa Nuggets. Dahil dito, may malaking tsansa ang Lakers na makuha ang 6'10 forward na kilala sa husay sa 3-point shooting, isang aspeto na malaking kakulangan ngayon ng Lakers. Magiging magandang karagdagan si Porter sa Lakers lalo na sa pagbuo ng solidong trio kasama sina LeBron James at Luka Doncic. Magagamit ng Lakers ang laki at shooting ni Porter upang palawakin ang spacing ng team. Subalit may mga agam-agam dahil hindi ganoon kaganda ang kanyang depensa at medyo mataas din ang kanyang kontrata. Sa kabutihang palad, may halos 70 million na expiring contracts ang Lakers na maaaring gamitin pang trade ngayong off-season. Kasama rin dito ang kanilang 2031 first round pick at limang pick swaps. Maaaring ipackage ang kontrata ni Rui Hachimura na nagkakahalaga ng 18.3 million kasama ang ilang salary fillers upang maisakatuparan ang trade para kay Porter Jr. Kung maisasakatuparan ito, magiging mas mapanganib at versatile ang Lakers sa darating na season.